So Idol Michael, no, before tayo mag-start, ah, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B? Ah, wala kasing pintura yung frame mo, bali pinopolish mo na lang to, no?
Opo.
Pero may nakita akong TRINX eh. Pero ano talaga yung uh, uh, brand tsaka model nito?
Ah, ito po ano, TRINX ano, C seven eighty-two po yung ano, yung model po niya.
C seven eighty-two na X C Hardtail Mountain Bike frame, no?
eighty-two. Opo.
Para ikaw palang kauna-una na, na, na gumamit na tong fork na to, no? Kasi nakita ko to, binibenta doon sa bike shop sa Las Piñas eh, kay John Blue.
Opo.
Uh, ito yung uh, Viper X seven na aluminum. Ano to eh, universal size or one size fits all. Ito ulit yung ano, no, yung tawag nila doon, yung integrated M T B handlebar, no?
Yes.
Yung pinagsama na yung stem at saka yung handlebar. Ito yung Roval. Carbon fiber to, no?
Yes po.
So ano yung review mo dito? Kasi meron akong nabalita na ibang brand na nabibiyak eh, na ganito klase. Eh ito naman, okay naman ba sa...
Okey.
Ang gulong niya kasi magkaiba, no? Yung sa rear tire niya, Maxxis Crossmark na twenty-nine by two point one. Yun naman sa harapan, Bontrager na X R two na twenty-nine by two point two. Uh, pwede ba ba may share sa amin kung bakit magkaiba yung gulong mo? Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibaba-check naman natin itong rigid M T B ni Idol Michael Rebucas. So check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Michael, no, before tayo mag-start, ah, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B?
Ay hindi po, may old bike po ako na ginagamit dati na naka-rigid in M T B po na ano, na bakal po.
Hmm, yun parang, parang old school mo, ano, no, na steel.
Opo.
Uh, next question naman Idol, uh, saan mo regular na ginagamit itong rigid M T B mo ngayon?
Ah, mostly po sa ano po, eh, papuntang Tagaytay, Sampaloc, Kaybiang o kaya Red Pal po. Tas pagka weekend naman po sa dito po sa Vermosa po.
Hmm. Uh, nag naghanap ka, naghanap ka ng chick siguro, no?
Dalag. Hindi naman po.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Bale ano lang, uh, chill-chill ride lang dito, no?
Opo.
Ayun, uh, ito nga yung general background sa kanyang rigid M T B. So idol, no? Uh, wala kasing pintura yung frame mo. Bale, pinopolish mo na lang to, no?
Opo.
Pero may nakita akong TRINX eh. Pero ano talaga yung uh, uh, brand tsaka model nito?
Ah, ito pa ano, TRINX ano, C seven eighty-two po yung ano, yung model po niya.
C seven eighty-two na X C Hardtail Mountain Bike frame, no?
eighty-two. Opo.
So ilalagay ko na lang sa screen yung original na pintura, ano yung paint, uh, yung paint job nito, no? Uh, aluminum sixty sixty-one. Uh, ano to, pang twenty-seven point five?
Opo, yes po.
Ah, uh, yung ayun nga, pang twenty-seven point five, tapos napansin ko yung uh, wheelset mo twenty-nine at saka gulong, no?
twenty-seven. Opo.
So mamaya tingnan natin yung clearance. Ah, uh, yun nga, aluminum sixty sixty-one. Then ang size nito, size medium, no?
Yes po.
Size medium or size sixteen. Uh, straight or non-tapered yung head tube. Then full internal cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang twenty-seven point two, no?
Yes po.
Millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Ah, ano pala to? I S or International Standard. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Para ikaw palang kauna-una na, na, na gumamit na itong fork na to, no? Kasi nakita ko to, binibenta doon sa bike shop sa Las Piñas eh, kay John Blue.
Opo.
Uh, ito yung uh, Viper X seven na aluminum. Ano to eh, universal size or one size fits all. Then yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, so next naman ito kanyang cockpit. Ito ulit yung ano, no, yung tawag nila doon, yung integrated M T B handlebar, no?
Yes.
Yung pinagsama na yung stem at saka yung handlebar. Ito yung Roval. Carbon fiber to, no?
Yes po.
So ano yung review mo dito? Kasi meron ako nabalita na ibang brand na nabibiyak eh, na ganito klase. Eh ito naman, okay naman ba sa ano?
Okay naman po, depende na lang po sa ano, sa nagra-ride po talaga yun sa opo.
Ah, depende siguro sa gumagamit, no? Mm, yun nga, carbon fiber. Gano'n pala kalapad to? Lapad?
Ah, six hundred millimeters po.
Yung six hundred, no? Ah, next naman, yung grips. Ano to? Pambansang grips?
Ah, ano po, kasama po yun sa ano, Roval po na binili ko.
Ah, kasama na.
Opo.
Ano ba to? Brand new, second hand?
Ah, brand new po yan.
Ah, brand new. So, stock din to ng Roon.
Stock po yan.
Pero palang gano'n, no, kasama yung ano, no, kasama yung grips niya, no?
May Yes.
Ayan, so next naman, ito kanyang uh, integrated headset. Sa tingin ko parang ano to eh.
Ah, Sagmit.
Sagmit, no?
Yes po.
Sagmit Evo two.
Opo.
Yan, Sagmit Evo two na seal bearings. Ah, uh, ito naman kanyang seat clamp. Ito yung stock ng TRINX, no?
Yes po.
Aluminum quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post din niya, stock ng TRINX na aluminum, twenty-seven point two millimeter ang taba. Ah, uh, for, ano pala, three hundred fifty. Yan, three hundred fifty millimeter ang haba na setback na may single bolt clamping system.
Ito ka naman kanyang saddle, ito yung sa Specialized S-Works, no, na body geometry. Parang ganito yata yung na-bike check ko dati ng naka, yung isang naka-giant Yukon yata yun eh.
Yes po.
Na yun nga, no, uh, less lambot kasi nga manipis lang yung foam, tapos hindi nagfe-flex kasi nga carbon fiber to eh.
Opo.
Then carbon railings. Ah, sa ganitong katigas na saddle, ano yung review mo dito?
Ah, eto na sa una lang po talaga masakit talaga siya tas sanayan lang po tapos dapat ano, ah, dalawa po talaga yung ano, yung padding po.
Yung padding. Ayun. At saka sa tingin ko lang, kailangan pag ganyan katigas, kailangan malaman mo talaga yung parang level nito eh, no?
Opo.
Kasi pag mali, masakit din eh, no?
Masakit po talaga.
Mm, yan. So ito yung review niya sa kanyang saddle, no? Ah, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ito nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yung kanyang uh, rear shifter, ano to? Shimano S L X M seventy-one hundred.
Yes po.
twelve, twelve speed, no?
Yes po.
Ayun, naka ano pala siya, one by twelve speed. Ito naman kanyang M T B crank. Ito yung pambansang M T B crank na I X F Janko na Halotech. Ano pala yung bottom bracket ito?
M T eight hundred po.
M T eight hundred na Shimano, no? Halotech threaded bottom bracket, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Pang purpose built na pang three by, bali one oh four B C D para sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ito kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded. Nandun kasi yung tatak, di ba?
Opo.
Ayan, kung titignan, aray ko, <laughs> ito yun, nauntog ako sa poste. Ah, uh, V X M, yan. V X M. Na ilang teeth to, idol?
forty-two teeth po.
forty-two T. Uh, next naman, itong kanyang M T B clipless pedals. Ito yung Shimano Deore X T uh, P D M eighty twenty. Yan. Uh, ito naman kanyang chain na, ito twelve speed to, no?
Yes po.
K M C to, no?
Yes po.
K M C twelve speed. Uh, yung cassette sprocket naman niya. Uh, ano nga ulit brand ito?
Ah, Sunshine po.
Sunshine. Ano to? eleven forty-six?
Ah, eleven forty-two po.
Ah, eleven. Ilang speed to?
Ah, twelve speed po.
Ah, meron palang eleven forty-two na twelve speed, no?
Opo.
Yun, uh, it, next naman ito kanyang uh, M T B rear derailleur. Ano ulit itong uh, particular model ng Shimano Deore X T na to?
Ah, M eight one hundred din po.
Hmm. So ito lang yung parang ano, no, yung magkaiba tsaka yung chain.
Opo.
Ito kasi uh, magkaiba, no? Ano yung feedback mo dito sa shifting performance ng Sunshine at tsaka tong uh, Shimano Deore X T? Okay naman ba?
Ah, sobrang smooth naman po siya.
Hmm.
Pagka talagang ano, pina
Kasi kasi kaya to kaya ako tinatanong yan kasi nagbabalak kasi ako mag twelve speed. Kasi kasi nga magkaiba yung brand, baka kasi ano eh, parang baka magkaroon kasi ng compatibility issues eh.
Opo.
Kaya kaya maganda rin yung may ganito kasi nagkakaroon din ako ng idea. Yan. Ah, uh, ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B, no. Sa wheelset naman niya, ang gulong niya kasi magkaiba, no. Yung sa rear tire niya, Maxxis Crossmark na twenty-nine by two point one. Yun naman sa harapan, Bontrager na X R two na twenty-nine by two point two. Ah, uh, pwede ba ba may share sa amin kung bakit magkaiba yung gulong mo?
Ah, nabili ko lang po yan sa marketplace, eh, then ano, gusto ko lang po talaga ano, magka twenty-niner na po talaga na ano, na wheelset nun.
Mm.
Kaya nung nakita ko po yan, ah, kinontak ko na po agad yung seller po.
Ano, isang gulong lang o isang may-ari, magkaiba yung gulong?
Parehas na Ah, isang may-ari lang po mag ano, magkaiba lang po talaga yung gulong.
Ah. Hmm, yung pala storya nun, no?
Ah, uh, ito naman kanyang M T B rims na pang twenty-niner. Anong ulit model ito?
Ah, Bontrager din po.
Ah, Bontrager. Ibig sabihin, uh, galing to sa stock ng Trek.
Opo. Ah, yes po.
Aluminum double wall, thirty-two holes. Yung spokes and nipples mo, idol.
Ah, Ragusa po yan.
Yun, na stainless steel. Ah, ito naman kanyang M T B hubs. Ito yung Sagmit M one twenty na six poles with three teeth, no?
Yes po.
Yung cassette type of free hub body, seal bearings. So, check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan, matinig pag ano, no? Kasi maraming engagement to eh.
Opo.
Yan guys, yung tunog ng Sagmit M one twenty M T B hubs kapag naka free wheel. Dahil sa lang sa kanyang brake set. Ah, may sinabi ka pala kanina, no? Kasi yung brake levers mo, Shimano Deore X T M eighty one hundred.
Yes po.
Pero magkaiba yung sa calipers, no?
Yes po.
Pero yung sa harapan, eh, sa harapan M eighty one hundred.
Opo.
Yung sa likuran naman, M eight thousand, no?
Opo.
Pero Shimano Deore X T rin.
Opo.
Ah, pwede mo ba i-share sa amin kung bakit magkaiba?
Ah, pang third owner, owner na po ako niyan eh. Then nabili ko lang po yan sa ano, kakilala lang po.
Mm. Mm. Pero pagdating sa, ano, syempre pangatlong may-ari ka na, okay pa rin ba yung performance?
Okay pa din po siya. Wala pa din pong issue.
Yun, kasi nga, kasi nga ano, Shimano Deore X T, no? Second to the highest level, eh, no?
Opo.
Ayan, so last na lang sa kanyang rotors. Ito pala dual piston pala niya yung ano, yung dual piston yung uh, calipers ito, no?
Yes po.
Itong kanyang rotors, uh, Tektro. Tektro na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type D C brake rotors. At nandyan na naman yung ulan. Kanina naabutan kami ng ulan eh. <laughs> So Idol Michael, yan, umaambon na. Magkano yung total cost nitong M T B mo?
Nasa ano po siguro, twenty-five to thirty K po.
Ah, twenty-five to thirty thousand.
Opo.
Yan guys, ito nga yung TRINX, no? Ano nga ulit model ito? C ano to?
C seven eighty-two po.
Ayan, Rigid M T B ni Idol Michael Rebucas. Yan guys, na na-check na natin tong uh, TRINX na ano nga ang model ulit?
Ah, C seven eighty-two po.
Yan, uh, Rigid M T B ni Idol Michael Rebucas. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po sa ano, taga Silang po dyan na nagbabike sa Kabso po, tsaka tropang Red Tricks po.
Okay, kayo naman.
Ang shoutout dyan kay Johnson na nagtatampo. Shoutout na kita.
Ah.
Shoutout dyan kay James Miranda Anarna. Ingat ka sa pagbabike mo.
Ayun, sasalamat sa pag-check ng M T B mo, no? Ayun nga kasi kanina, naabutan ng ulan, nilinis ko yung bike. <laughs> Ayun, ayun na naman yung ulan. Kasi nga may bagyo eh, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.